Nagpahayag ng pagbati si Karla Estrada para sa malaking tagumpay ng pelikulang Hello, Love Again na pinagbibidahan nina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Ang pelikula ay kumita na ng mahigit 1 bilyong piso at itinuturing na isa sa pinakamalaking hit sa kasaysayan ng Philippine cinema ngayong taon. Ayon kay Karla, labis ang kanyang kasiyahan at ipinagmamalaki niya ang tagumpay ng buong team sa likod ng pelikula. Ano kaya ang naging epekto ng tagumpay ng pelikulang ito sa industriya ng pelikulang Pilipino? Binanggit din ni Karla ang halaga ng pagtutulungan sa showbiz. “Palagi kong pinaniniwalaan na dapat tayo ay naghihilaan pataas sa industriyang ito," anya. Sa kabila ng koneksyon ni Kathryn sa kanyang anak na si Daniel Padilla, nananatili ang suporta ni Karla para sa aktres. Nagpapakita kaya ang pahayag na ito ng pagkakaisa at propesyonalismo sa mundo ng showbiz? Bagamat hindi pa niya personal na nababati si Kathryn, ipinahayag ni Karla ang kanyang patuloy na paghanga sa aktres. Marami ang pumuri kay Karla sa kanyang pagiging tapat at positibo, na nagpapakita na posibleng manatiling maganda ang relasyon sa kabila ng mga pagbabago sa personal na buhay. Magiging inspirasyon kaya ito sa iba pang artista na panatilihin ang magandang ugnayan sa kabila ng kanilang nakaraan. Ang pelikulang Hello, Love Again ay patuloy na tinatangkilik ng mga manonood at nagbibigay inspirasyon sa industriya ng pelikulang Pilipino. Ayon kay Karla, ang ganitong tagumpay ay hindi lamang para sa mga bida, kundi para sa buong industriya. Magbubukas kaya ito ng pinto para sa mas marami pang dekalidad na pelikula sa bansa. Habang patuloy na umaani ng papuri ang Hello, Love Again, nananatiling positibo si Karla sa kinabukasan ng lokal na pelikula. Naniniwala siyang ang ganitong mga tagumpay ay maghahatid ng inspirasyon para sa mga bagong proyekto.